Sa unang pagkakataon, ikwinento ni Sandro Muhlach ang ilang detalye sa umunoy pang-aabuso ng inirereklamong independent contractors na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Nanindigan ang G M A Network na hindi kailanman pinagtatakpan ng network ang anumang uri ng pang-aabuso at binibigyang kaagad ito ng aksyon. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
three fifty-nine A M
Sa pamamagitan ng videoconferencing, humarap si Sandro Muhlach sa pagdinig sa Senado ukol sa mga alegasyon ng sexual harassment sa media industry.
Dalawang isip ka.
Ikwinento niya na matapos ang kanilang text exchange ng inirereklamo niyang independent contractor ng G M A Network na si Jojo Nones, nagpunta siya sa kwarto nito sa isang hotel sa Pasay noong madaling araw ng July twenty-one. Pagdating sa kwarto, inabutan daw ni Sandro si Nones, kasama ang isa pa niyang inirereklamo na si Richard Cruz. Lasing na umano si Cruz at nakahiga sa kama. Binigyan daw ni Nones si Sandro ng wine.
What else did he offer you?
Yes po, Your I don't know po kung pwede ko po sabihin yung buong details kasi it's really sensitive po for me.
Mm.
Eh, sige na, sabihin mo na.
Your Honor, with all due respect po, as mentioned po kay Senator Padilla, um, hindi pa po natatanggap ng kabila yung oh,
Or you want to have it in, a, in an executive session? Pag hindi natin tatapusin to, ahaba ng ahaba ito. You're wasting our time here eh. Magsasalita ba kayo? Hindi. Kundi, alis na ako rito.
Nagpaunlak din kalaunan si Sandro ng executive session kasama ng mga senador. At pagkatapos nito, kanya nang idinetalye ang mga sunod na nangyari. Ayon kay Sandro, meron daw pinasinghot sa kanyang droga si Nones.
Sisingutin po lahat gamit po yung five hundred peso bill.
Inutusan ka niya ni Jojo para uh, suminghot. Hindi mahitit yun eh.
Yes po, Your Honor.
Ilang beses ka sinabihan ng uh, suminghot?
I felt mga three times po, Your Honor.
Tuloy-tuloy ang pag-inom mo ng wine hanggat malasing ka.
Opo.
Nanghina ka ba?
Yes. Yes po, Your Honor.
Nung uh, pinapasinghot ka nitong dalawa, ano nararamdaman mo? Were you high? Nanghina ka ba?
Namanhid po ako, Your Honor.
You lie down in the bed. Am I correct?
Hindi po ako nag-lie down.
You, sino nang hila sa'yo sa bed?
Hinila po ako sa bed. Jojo Nones po, Your Honor.
Tumanggi na si Sandro na magdetalye sa nangyari, pero meron pa raw sinabi sa kanya si Nones.
Totoo ba? Based on my investigation, sinabi sa'yo, Sandro, ni Jojo Nones, what stays here, what happened here stays here.
Yes po. Yes po, Your Honor.
Sino nagsabi nun?
Si Jojo Nones po, Your Honor.
So, you were sexually harassed. Correct?
Uh, yes po, Your Honor.
Sina Nones at Cruz, mariin ang pagtanggi sa mga sinabi ni Sandro.
You deny?
Yes po, Your Honor, we deny allegations po.
Ano ginawa niyo doon sa bata?
Wala po kaming ginawang masama kay Sandro, Your Honor.
Ano nga ginawa niyo? Nung nandun siya?
Wala po, Your Honor. Nag Nagkwentuhan, we played music.
Really? Really?
Your Honor, hindi po totoo yun.
Hindi na kayo naawa sa bata.
Your Honor, with all due respect, please don't judge us. Hindi pa po kami convicted sa case. The case has just been filed po.
No, but you're lying.
We are not lying po, Your Honor.
I'm not judging you. You're lying.
We're just, we're all also just defending our, our side.
Itinanggi rin ni Nones at Cruz na nag-alok sila ng donasyon sa charitable institution na mapipili ng pamilya Muhlach. Bagay na inalmahan ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada dahil taliwas anya ito sa mga affidavit ng biktima pati ng witness na si G M A Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez. Kaya naman ipinakontempt na siya ng Senate Committee on Public Information and Mass Media. Dahil dito, idinetain si Nones ng Senado. Napaiyak naman sa pagdinig ang singer na si Gerald Santos nang ilahad na biktima rin siya ng rape noong two thousand five.
Ako po ay na-rape po.
Na-rape?
Na-rape po ako, Your Honor.
Yung musical director?
Yes po. I was only fifteen years old at that time, Your Honors. So wala po talaga akong lakas ng loob. Nung mangyari po yung, yung, yung pang-abuso po sa akin, wala po akong lakas ng loob talaga. Contestant pa lang po ako noon. May, may power talaga po siya over us, over me. Kaya hindi ko po nasabi talaga agad.
Naghain daw ng kaso sa G M A Network si Gerald limang taon matapos ang insidente. Base sa dokumentong hawak ni Estrada, sinuspende at inalis ng G M A ang sangkot na musical director. Pero sabi ni Gerald, naramdaman umano niya na naapektuhan na ang career niya.
Ang musical director po na ito ay connected po sa mga ibang executives po dun sa loob. So, ako po ay na, napag-initan po dun sa loob. Ah, so kahit na, kumbaga, naalis, naalis nga po siya, naalis din po ako sa network.
Sa huli, nagpa-release sa G M A Artist Center si Gerald at lumipat sa ibang network. Siniguro naman ng G M A Network na hindi ito kailanman nag-cover up ng sexual harassment sa kumpanya. Patuloy rin daw ang investigasyon sa kaso ni Sandro at nasa preventive suspension ang dalawang akusado.
G M A has had a policy against sexual harassment, and we have been strict about it. Again, we have never covered up any, uh, incident of sexual harassment. If they say that, uh, the department is not acting on it, they can go directly to legal, to H R, or to the Office of the President. So there are different avenues, Mister Chair. So we do not, uh, encourage any, uh, form of cover-up. Okay? In fact, if there is someone that is covering up the matter, we also file an uh, administrative case against them.
Naninindigan ng G M A Network laban sa lahat ng uri ng pang-aabuso. Sa isang pahayag, sinabi ng G M A na hindi nito kinukonsinti ang anumang uri ng pang-aabuso sa mga artista, personalidad, empleyado, independent contractors at iba pang stakeholders nito. Alinsunod dito ang naging aksyon ng network matapos nitong matanggap ang formal complaint ni Gerald Santos noong twenty ten. Agad nagsagawa ng investigasyon at matapos nito ay agaran ding ipinatupad ng network ang nararapat na parusa sa inakusahan. Tinerminate ng G M A ang kontrata ng inakusahan at hindi na rin siya muling kinuha o binigyan ng trabaho pagkatapos nito. Ngunit ang nilalaman ng formal complaint na inihain ni Gerald noong twenty ten ay naiiba sa akusasyon niya ng rape na binanggit niya sa Senado. Ngayon lang din nakarating sa kaalaman ng pamunuan ng G M A ang bagay na ito. Nais ding linawin ng G M A ang naging pahayag ni Gerald na natanggal siya sa network. Siya mismo ang humiling ng early release mula sa kanyang management contract noong twenty ten na pinagbigyan ng G M A. Sa parehong taon ay agad din siya lumabas sa ibang T V network. Dagdag pa rito, sumubok ding bumalik si Gerald sa G M A matapos ang kanyang kontrata sa T V five noong twenty thirteen. Mav Gonzalez nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Dismayado raw ang Land Transportation Office dahil kasama ang isa nilang official vehicle sa mga nahuling iligal na dumaan sa EDSA busway kahapon. Sabi ni L T O Chief Vigor Mendoza the Second, pinagpapaliwanag na niya ang driver ng sasakyan kung bakit hindi dapat siya maharap sa reklamong administratibo. Hindi raw niya kinukonsinti ang ganyang uh, gawain. Inatasan na rin daw ni Mendoza ang mga head sa lahat ng tanggapan ng L T O na laging uh, paalalahanan ang kanilang mga tauhan sa tamang paggamit ng EDSA busway. Batay sa guidelines ng D O T R, mga bus at emergency vehicles lang ang pwedeng dumaan sa EDSA busway. Sabi ng nasitang driver ng sasakyan kahapon, may kailangan siyang sunduing empleyado ng L T O at hindi raw sila aabot sa oras dahil sa traffic. Dalawang championship ang naipanalo sa Amerika ni Filipina golfer Rianne Malixi. Sa Oklahoma, kampiyon sa U S Women's Amateur Golf Championship si Rianne. Bago yan, naipanalo rin niya ang seventy-fifth U S Girls Junior sa Los Angeles, California nitong Hulyo. Dahil dyan, umakyat sa ikalima si Rianne sa women's rankings ng World Amateur Golf Ranking. Good job, Rianne!
Nahuli kam ang pananaksak ng isang babaeng labing-walo anyo sa isang batang lalaki sa Taytay, Rizal. Babala po, sensitibo ang videong inyong mapapanood. Balitang hatid ni E J Gomez, exclusive.
Sa kuha ng C C T V, kita ang babaeng iyan na tila nakatambay sa Adika Street sa Barangay Dolores, Taytay, Rizal, mag-aalas onse ng umaga kahapon. Naglakad-lakad ang babae, umupo sa likod ng nakaparadang tricycle at saka bumalik sa inuupuan niya sa gilid ng kalsada. Ang babae may hawak palang kutsilyo at nang dumaan ang isang batang lalaki, sinaksak niya ang bata sa likod. Sa ikatlong beses na saksak ay napahiga na ang biktima. May puntong saglit na huminto ang labing-walo anyos na sospek.
Tumingin sa paligid at saka dumali ng isa pang saksak sa bata. Tumayo at naglakad ang sospek at itinuro sa mga taong nakakita ang batang kanyang pinagsasaksak. Ang babaeng kitang tumakbo at bumuhat sa bata ay ang kanyang ina. Ayon sa pulisya, nagtamo ng dalawamput dalawang saksak ang biktima na kinilalang si Archie, sampung taong gulang.
Bigla na lang nanaksak itong uh, suspect sa isang uh, walang kalaban-labang uh, biktima. Ginamit yung puwersa niya laban dun sa uh, bata using a bladed weapon, no? More or less uh, six inches in uh, length.
Kwento ng ama ng biktima, pauwi na galing eskwela ang anak nang maganap ang krimen.
Sobrang galit po. Blanko po isip ko. Siyempre bilang isang magulang masakit. Yung makikita mo na, na ginagawa sa anak mo, parang yung tago sa ano mo, sa puso mo, yung kirot, sakit.
Himala na lang daw na nakaligtas ang bata na ngayon ay nagpapagaling sa Rizal Provincial Hospital System sa Taytay.
Dalawa po dito sa ano, magkabila kanan at saka kaliwa, balikat. Tapos ito bali po itong kaliwa niya dahil dinaganan po, sabay ano, sinasaksak siya. Saka yung baga po niya na lagyan ng ano, na pasukan ng hangin.
Base sa inisyal na investigasyon ng pulisya,
Masasabi natin parang wala siya sa sarili, no? And uh, nung ini-interview siya ng aming investigator, ay paiba-iba yung sinasabi at uh, hindi klaro. So there's something about uh, the mindset ng ating suspect.
maaga raw nawala ng mga magulang ang sospek, kaya tinitingnan ng pulisya ang anggulong inggit.
Bakit ka naiiyak?
Iniwan po kasi nila ako simula bata pa.
Mhm, ng mga magulang mo? Mhm. Tapos bakit mo nagawa yun sa bata? Ano yung reason?
Dahil po sa selos po. Di ko naman po kasalanan yung ba't ako inaano nila.
Nakadetene sa custodial facility ng Taytay Police Station ang sospek na nahaharap sa kasong frustrated murder. E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.